Magandang araw mga kapwa, at ngayong araw ay panibagong vlog na naman tayo. Hindi na ako nagsasalita, maingay ang mga machine eh. Hindi tayo magkakarinigan. Ayan ang team ko, full force na pinagtulungan ang kotse. Hindi ko na nabidyohan ang ibang ginagawa namin dahil sa kaliwa kanan din ang mga tinatapos ko. Pero kahit papaano ay nakakapag-video pa rin tayo. Dito sa trabaho ay may kanya-kanya kaming ginagawa. May naglilinis ng flooring, may naglilinis ng ceiling, at may naglilinis ng siding. Siyempre, kaya ako nakapag-video ay dahil tapos ko na ang aking party. Nalinis ko na ang dashboard at ang pinto. Ganyan ang diskarte para mapabilis ang trabaho. Kailangan lang ang teamwork tulad ng basketball para maipanalo ang laban. O, di ba? Ganun lang kasimple, pagtutulungan ang kailangan. O, di ba? Ayan o, ginagamitan ko ng steamer ang dashboard. Para po sa hindi pa nakakaalam kung ano ito, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang mga gamit nito. Tawag dito, steamer. Tanging tubig lamang ang laman nito. Ito ay mainit na umaabot sa 170 degrees ang init. Mas mainit pa sa panahon natin ngayon. Ito ay may kakayahan na magpatay ng mga insekto at bakterya sa inyong mga sasakyan. At syempre, panlinis na rin ito. Ayon kay Sir, sa may-ari ng kotse, ang tanging problema nito, maliban sa madumi na, ay ang kanyang aircon drain. Nasira at tumagas ang tubig sa loob at naging sanhi ng pagkabasa. Sa dahilan, nagkaroon ng amoy ang loob nito. Kaya ito tinanggal ang foam nito at pinalitan ng insulation foam para mapanatili pa ring malambot ang carpet nito. At ayan na nga, dahil natapos na ang paglilinis ng bawat bahagi ng sasakyan, ito ay binabalik na ng lahat ng parte ng binaklas. Binabalik ng maayos at pulido. Siyempre, maingat kami sa paggawa para naman matuwa ang aming client. Ganun kami eh. Gusto namin client satisfaction. At ayan na, naikabit na ang lahat ng mga upuan nito. At inaayos na ang lahat. Sinisiguro na walang nakaligtaan. Salamat po sa aming client sa pagtitiwala. Sa susunod pang muli, enjoy sa new car. Parang bagong labas lang sa kasa.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.